Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon, matutunghayan po natin ang grabing baha nang nangyari kaninang hapon, no? Dito po sa Quezon City. Uh, sa Commonwealth po, hindi makadaan po ang mga sasakyan sa baha. Sa tindi po ng ulan, ay hindi po pwedeng daanan ng mga sasakyan. Naku po, bumalik naman po tayo sa problema ng baha at sa korupsyon na nangyari sa mga failed government flood control projects, no? So tignan natin ang video, ha. Makikita natin ngayon sa video ang mga sasakyan. Ang grabing baha guys, so hindi makatawid kahit truck ka pa. Okay? Sobrang traffic, baha, na hindi talaga madaanan. Okay? So nakakalungkot guys, no, na makikita natin ng ating mga kababayan ay nahihirapan, napiperwisyo dahil po sa baha. Oh, wala, hindi, hindi makagalaw eh. Oh. Didiretsuhin mo ito, sigurado titirik talaga ang sasakyan mo. So sana po, no, ang ganitong problema hindi na po sana uh, lumalim katulad ganito, no, baha na medyo lumakas na ang, ang ulan, hindi na madaanan. Okay? So, so yun po guys, no, ang balita natin ngayong araw tungkol po sa grabing baha sa Commonwealth, Quezon City. Samar Avenue, Q C, baha agad, no? Sa ganito po ang nangyayari kung ang tayo rin ang dapat sisihin sa mga politiko na niluklok natin sa pwesto, no? So ito guys, iba nga may nakita nga akong kanina ditong bata lumalangoy, no? So ito, sana po matugunan po ng pamahalaan kung paano ito ma-resolve. Kasi ang bilyon-bilyon po ang budget, no, na nilaan ng pamahalaan sa flood control. Ito po ang isang classic example kung bakit marami po tayong mamamayan ang nagagalit, no, sa ating pamahalaan, D P W H, kasi po konting ulan lang, lumakas lang ang ulan, grabe, baha agad, hindi na madaanan. Ang mangyayari kasi dito guys, no, kahit truck ka pa, kung aabutin ka ng ng tubig ang loob ng sasakyan mo, titirik talaga to at saka masisira. Overhaul, at saka ngayon mga sasakyan na moderno, may mga E C U na, no, computer box, grabe. Kung masira niyan, mga wirings, nako, parang bumili ka rin ng bagong sasakyan, pakatay mo na lang siguro, no? So dito guys, uh, Ano ba ang masasabi ko dito? Manalangin na lang tayo siguro na masolu- masolusyonan to ang problema na to kung wala lang sana mga korupsyon at tinulungan natin ang ating pamahalaan, no? Huwag magtapon-tapon ng basura kahit saan. Hindi po tana, sana po ito mangyari. At saka may mga puno pa naman, no, nga magsipsip ng tubig. Yun lang po guys. Uh, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Ingat po tayo lagi. Mahal ko kayo. So ano ba masasabi ng mga netizen natin dito? Highlights only in Davao. Nako, grabing tra- traffic baha. Aray ko. Binabaha na pala flood area as now as all parts of the Philippines. Possible ba? There's where your taxi go. Flood control, D P W H is waving. What is the best? Hala, grabe, keep safe po. Ano po ang status ng baha for now? Thanks po. Grabe. Diyos ko po. Ang status siguro bumaba din ako. Ito kaysa, bago natin tapusin ang video, kung hindi na tuloy-tuloy ang ulan, ang tubig guys, maghahanap po ito ng mababang lugar na doon sa lalabas eh. So sana po ay bumaba na po ang tubig para makadaan na rin ng mga sasakyan. At isa pa guys, no, uso ang leptospirosis sa mga baha. So doble ingat guys, marami tayong mga kababayan na nagkakasakit, tinatamaan ng leptospirosis. Yun lang po guys, paki-comment lang po sa ating video, no? Mahal ko kayo, ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys, kita-kita po tayo sa sunod video. Thank you po.